Si Ate Lisa, ating pong kapatid.
Hi, baby! <laughs> Tingin!
Sino kamukha? Sa gwapo, no?
Ay, ang tangos ng ilong pa naman <laughs> sa akin. <laughs>
Natawa ko.
Ay, ang tangos ng ilong. Masyado naman. Ginaganon ba lagi? Oo, lagi yung ganun. Oo nga, no, napansin ko yung ano niya, ilong Mel.
Mm.
Cute-cute niya rin. Wala pa akong nakikita kung sinong kamukha.
Si Jace.
Si Jace ba? Hindi ko kasi nakita hindi maliit na si Jace.
Mm.
Sa baba.
See?
Si Gia kasi wala pa
Anong oras ba yung out niya?
Wala pong ano.
Nag-aantay pa ng ano, doctor.
Sabi si doktora.
Mag-hello ka muna ka sa kaTechRam, kasi Mary natin, ka Pony Alden, ka Alvin the Box.
Magandang magandang umaga po mga kaTechRam, mga ka-Sweet Mary's, mga ka-Jano, mga ka-Pony, mga ka-Alvin the Box.
O nga pala, ka Jano din.
Magandang magandang umaga po. So, kasi 2 days na sila dito, 2 days.
Pan 3 days.
Ay lang, pan 3 days na sabi ko, di pa ako nagbibisit. Kaya sabi ko, pupunta po ako dun.
Paano mo nalaman?
Siyempre, nag-aalam-alam ako, kailan ba lalabas yun? <laughs> Gano'n ako.
Kasi
Tapos nag-message pa ako sa inyo. Ah, wala sumasagot, busy.
tinago namin, sabi namin kay Tita Jo, baka magsabi ka kay Sweet Mary. Sabi ni Nanay Jo, huwag mo nang paano.
Talagang inaalam ko. So, kasi kung 2 days sila doon, pwede. So, ano yun. Ah, doon ako pupunta. Maaga dapat. Baka umalis na sila. <laughs>
Yung ate ko po, wala ko siyang trabaho ngayon pero gusto niyang maglambing. Parang gusto niya siya yung magbayad ng bill. Yung ano nga lang, sakripisyo mo sa magkakapatid.
Grabe naman siya.
Eh, yun lang, thank you na ako.
Iiyak ba ako talaga? <laughs>
Yung sakripisyo mo lang kay Bayaw, kay Ate Crystal.
Si Ate Crystal nag-aaral pa.
Si Ate Crystal lang, nakikita kong sakripisyo
Nag-aaral na.
Papasok na.
mo, yung pagod mo, okay na ako doon.
Aba, ang gusto guys, nagbago.
May uniform na.
Gusto na mag-pilot. Ah, mamumuti yung buhok namin. <laughs> Ako rin daw. Si Crystal.
Si ano, Kuya Enrico, anong...
Si Eric naman, tinanong ko, ano, mag-aaral ka ba? Sabi ko, para ano? Sabi niya, eh, sige, pupunta ka na lang ni, ano, ni Kuya TechRam.
Hindi, sige, ano, puntahan ko. Tulungan ako ni Kuya, ano, ni Kuya Kirby. Kaya kaTechRam, ano, wag ho tayong magsawang ipagdasal si Kuya Enrico.
Opo. Ano naman, wag po kayong mag-alala kung halimbawa hindi niya nakikita lumalabas. Okay naman po siya, kaya lang, talaga yung lumalabas talaga, hindi. Kaya tutulungan mo ko niyan.
Mm. Mm.
Kasi may pa-birthday si Tita Takumi sa 17.
What?
Oo.
Hmm.
Dito sa Clark. Sa Clark.
Itong 70 na naman.
Mm.
Ah, bukod pa yung sinabi niya na ano.
Iba pa yung isa para pag dumating si Alex naman, sama-sama sila sa ano nga ba yun, yung magandang hotel?
Oh my God, si Tita Takumi.
Ayun,
Parang si Nanay Vanessa lang eh, no?
Opo. Oh, yun.
Ang ginagawa ni Tita, nakakaya na kay Tita Takumi.
Tapos, hindi pa yun, hindi pa tapos. Eh, di ba, ano nga may sa hotel yung sa Manila, ang tawag doon?
Mm.
Oo, yung mga sosyal.
Okada.
Ayun, Okada.
Oh,
Oo, sa Okada yun, sa Manila. Gusto niya doon daw mag-stay.
Okada naman.
Mm.
Sobra yung pagmamahal niya, no?
Para din siyang si Ate MJ ayaw din magpakita.
Mm. Pag ano tumatawag siya eh, di siya nagpapakita ko.
Hindi talaga
So, nakatutok lang kay Brian. <laughs> Tinututok ko lang kay Brian. Hindi lang yun. Gusto niya pa, si Crystal, di ba birthday din?
Mm.
Gusto niya dibu para maranasan niya.
Ah,
Ah,
Siya na lahat daw bahala.
grabe naman, no?
Grabe
Mm.
Kinilibutan ako.
naman 'yan, ah.
Kasi para daw maranasan niya kasi matagal siya hindi na, oo.
Hindi niya naranasan.
Mm.
Pero sa 4 years na magkakapatid.
Grabe naman siya.
Mm. Ganun siya. Ano siya, very ano siya, at supporters ng Sweet Bryce si Madam Takumi.
Ah, grabe niya.
<laughs> Oo.
Pang ilan taon na si Crystal?
Magte-23.
Ah.
Ah, 23 na.
Mm.
Binili mo na ng uniform, naka-uniform na niya?
Hmm? O wala pa sa, hinihintay pa daw lahat. Sa Tuesday daw, sinasabi niya naman, halimbawa kahit may kailangan siya, kailangan ko ng index card.
Oo.
Ay, oo nga pala, kailangan pa makabili. Diyan naman meron. Paturo ka kay Rainer para sa susunod alam mo na kung saan ka bumibili.
Mm.
Yung ano ko kay Crystal, at least pursige ba na mag-aral.
Mm.
Di ko nakikita na mag-stop siya.
Mm.
Yun naman ang natuwa ko.
I'm so proud of you, Ate Crystal.
Hmm.
But thank you din, Ate Lisa.
Oo, oo. Thank you din.
Salamat. Kasi kung nakabantay po ako doon, eh, wala pong ibang maanon. Kumbaga, sa tulong mo na gagabayan mo sila, na nakakapaggabay ako sa iba. Yeah, thank you, thank you.
Yes. Thank you.
Mwah.
Thank you din, syempre.
I'm so proud of you, my sister, beautiful sister.
Oo. Ay, siya masyado. Pawaniwala na masyado sila.
<chuckles> Hindi, pero din yung nakaka-proud sa'yo yung ano, yung araw-araw na unti-unti nababago, hindi natin nalalaman, unti-unti nababago mo si Bayaw. Yun yung sobrang thank you din.
Mm.
Kasi kung ano, hindi naman talaga enough lang yung nabigyan natin ng bahay, mga gamit, pera.
Oo.
Iba pa rin yung may kausap araw-araw.
Kaya
Yun yung
Yun nga din.
Sila.
Yun yung sobrang pinapasalamatan ko sa kapatid ko kaTechRam, yung talagang nakaka-proud sa kapatid ko. Hindi niya pinabayaan si Bayaw, si Crystal. Iba kasi yung ano talaga, yung araw-araw nakakausap ng normal na tao. Yung kalagayan po ng magkakapatid. Yun yung ano talaga, number one kailangan, companionship. Kasi yung bahay at yung pera, gamit, ano lang yun, hindi nga nila hinahanap yun, hindi nila hinihiling.
Hindi.
Pero yung araw-araw meron silang nakakausap, yung pagbabago ng ano nila, pananaw at prinsipyo, yun yung talagang ano, yun talaga yung magbabago sa kanila. Minsan, ano lang, medyo focus lang ka, Lisa, sa pagtawag sa ating Diyos. Pagka ano, iaano mo sila.
Pag ano naman, hindi lang nasasama ni ano eh, yung nagpe-pray bago meron yan lagi, hindi lang siguro na,
Mm.
Siya.
hindi lang sinasama ni.
Mm.
Ba't di sinasama ngayon?
Ah, ganun lang kami. Thank you Lord for the food. Ganun.
Mm.
Tapos mag-thank you.
Ang anuhan mo pa, Ate Lisa pala, ang dagdagan mo pa yung paano sila i-connect kay God. Yun yung ano.
At saka makipag-communicate din kay pinsan-pinsan dahil
Mm.
Eh, yung may asawa na
Yung alam nila na ano, nandyan si God talaga, nandyan ang ating Diyos, kailangan nilang lumapit,
mm,
kumapit, magtiwala para mas lumaban sila. Kasi kaya nangyayari lahat, ipaintindi mo, kaya nandyan ka dahil kay God. Dahil yung mga kababayan natin din, yung mga nagmahal sa kanila, yun yung lagi mong, alam ko nasasabi mo yun eh, pero dapat lagi mong inaano, lagi mong rini-remind na nandyan si God.
mm,
Kasi parang ano ka na talaga eh, parang nanay at tatay na kayo ni ano niyan, ni Crystal at saka ni Kuya Vico. Tapos si Kuya Alex, baka itong buwan o next month, baka ano na.
lalabas na din siya.
Mm. Pagkakaganda ng ate ko ngayon, tanggalin mo muna para makita ka.
Ha? Hindi naman masyado.
Oh my God!
Akala ko kanina si Doktora eh.
You're
Ito.
like Barbie, oh. Grabe ng buhok. Iba yung nagagawa ng love eh, no? Talagang makapangyarihan ng love.
Oo, siyempre nagmamahalan tayo magkakapatid.
Hindi, ni Bayaw.
Sila Inda, sila Tata, sila Bang Asyang, Tito, Tita.
Ano bang iniisip mo? Hmm.
O, tapos may bago tayong pamangkin, o, di ba?
Ang gaganda ng kapatid ko talaga, oh. Para siyang Cinderella.
Mm.
Ay, para siyang ano, Barbie.
Oh.
Sabi.
Bolero na naman. Ang dami ko pong bolero ngayong month na po ito. Few days ago.
Si Bayaw, anong ginagawa mo, Bayaw? Si Bayaw eh, no? Pero nakakano lang si Bayaw. Nakakatuwa lang si Bayaw.
Yung umakyat siya sa ano, sa mataas na building. Di ba nakapunta kami doon?
Mm. Oo.
Oo nga. Kasi panay ang video rin, ano?
Tapos, ano, madami siyang first eh.
Mm. Madaming first.
Madaming first po nangyari kay Brian.
Mm.
Tapos ako yung first niyang nakakausap kaibigan.
Mm.
First niyang nakahawak daw, nakahawak.
Hawak.
Ng ano?
Sinasabi sa'yo.
Kamay, oo.
Ah.
First time niya din oo.
Ah, galit daw na nakaganon.
Ah. Kasi nga ano nga siya.
Ay, di ba nagpuso pa kayong ganon?
Mm.
Mm.
Lahat ng first yata, yun, yung nag, ano na, kaming dalawa first.
Mm.
Ay, ano ba yung ibig sabihin? <laughs> Ibig sabihin, madami siyang first na nangyari, nakasama ko.
Ah.
Yun.
Yun nga din. At least ano siya, na-explore niya yung mga dapat niya ano yun. No?
Tapos kwarto mo kasi makukulo, baka umangat pa yung tubig eh,
Diba?
Mm.
mapunta doon sa taas eh.
Doktora, thank you so much po.
Oh, thank you.
Sa susunod ulit na baby.
I'll see you sa next Thursday. Oo nga, di ko pa nalaigit.
Gusto pa yata.
Di ko pa
<laughs>
Gusto pa pala.
nalaigit. Teka, lalaki to eh, no? Baby boy. O puti.
Doktora, thank you. Opo.
Okay, congrats ha.
Opo, thank you. Mm-hmm. Sana huwag magbago yung ilong niya, kaTechRam. Magkataon ito po yung pinakamatangos yung ilong sa amin. Magandang araw po sa atin ng mga kaTechRam. Magandang araw po sa atin po lahat. Sana po pagka napanood niyo ito ay nasa maganda po tayong kalagayan. Ito po yung araw ng pag-uwi na po namin. Ito po yung aming pangatlong araw dito. Nag-aantay na lang po tayo ng mga pirma-pirma po ng mga doktor. Yan. At thank you po sa inyo pong pagmamahal sa bawat isa po sa amin.
Sa kanilang prayer.
Especially yung pong inyong pagdadasal na maging ligtas po yung asawa ko, yung baby namin, na poging-pogi.
Mhm.
Chico.
Why?
Ayun po yung Oh.
Bakit? Natulog na.
Oh, tignan niyo naman. Naging malambing mo siya dahil ka TechRam. Naging malambing mo siya dahil dun sa ginawang newborn screening. Tinusok po siya sa ano, paa. Hindi biro yung isang sakripisyo ng isang ina. Yung 9 months, yung pag-aalaga niya 9 months sa dinadala niya, yung pag-labor, yung pagpapalaki. Talaga dapat ano, handa ka pagka hinarap mo yung pagiging ina, tsaka yung pagpapamilya. Kasi ano eh, hindi lang dapat pinansyal yung hinahanda mo. Hinahanda mo rin yung lahat.
Mm.
Lahat ng may link. Spiritually, mentally, emotionally, financially, lahat ng link.
Emotional.
Mamaya po kaTechRam, update po namin kayo pagka nasa ano na po kami, sasakyan na po kami.
Bye-bye po.
Thank you! Mwah! Okay na, kaTechRam.
Ayan, pauwi na po kami.
Pauwi na po. Naku, kagustong nakasakay.
Tulog.
Hindi po kami nagpasama kaTechRam para surprise sa mga bata, sa lahat. Yung sumundo po, nandiyan po si Tito Dad, Kuya Darius.
Arigato mga kaTechRam.
Pero na-miss ko kayo sobra. 3 days.
Thank you kay Nanay Ashley.
Thank you kay Nanay Ninang. Sa aming Ninang, thank you. Boy, so pogi.
Parang hinihili mo, alam niya yung uuwi na.
Ay, nagugulat ako sa sasakyan at biglang magwawiper.
Automatic yan.
Parang kailan lang, ano, mga Mabilis.
Tay?
Tita Jo,
Yes.
pasa.
Okay, anong ano?
Paabangan.
Okay, guys, let's go down. Sige, Diyos ko, kala mo mga napano.
<laughs> They are so excited.
Uy, si Juliana, Diyos ko. Nag-iisip na. Sige na, Nay.
Okay, dito na kami. Papasok na kami. Katagal ng tulog niya, kaTechRam mo.
Tulog tayo mamaya ah.
Mamaya niya manggugulo siya. Ang tangos nga ng ilong kaTechRam mo. Buti nakuha yung ilong ng nanay.
Sana hindi magbago.
Huwag lang sana magbago. KaTechRam. Two. You're so handsome naman. You're so handsome naman. Ito. Malapit na tayo. Nakikita mo na yung mga kapatid mo.
Maingay na. Sabi ko maingay na.
Maingay. Ang sarap ng tulog. Lagi nang magagamit ang malupitang kanta ko nito. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, Prince, when did you last let your heart decide?
Ginabi na po kami <laughs> dahil sa...
I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, under, on a magic carpet ride. A whole new world, a dazzling place I never knew. Ayan na sila. They're here.
Walang malaki. Walang madagol payo.
Wait lang.
Kayo muna.
Natakpan ko muna siya.
Takuko na lang, pat. Takuko yung ano. Malapad, yung malapad na takuko.
Yes!
Ayun, pwede na. Ayan, takuko, pwede yun.
Ano to, vlogger na nagdadala pa ng <laughs> bata.
Oo. Pa ako na to. Mauna si baby.
Yun, thank you.
Okay, hawakan na lang ni Igna si baby.
Yeah. Wait lang, tama na.
Look at Nanay!
Wait, wait. Just wait.
Mr. Nay.
Oh, Tita Jack got smoking now.
Thank you, Daddy.
You're not pregnant anymore.
Bless and kiss!
Hey, come on, it's too cold.
Go inside muna.
Hoy, wag niyo hawakan yung tummy!
Where's the one?
Anak, it's okay. Can you let
Maganda yan.
Nay! Oh, eto na lang suot mo. Oh. Nay, Nay.
Wait lang.
Nay, suot mo na.
Excited na tong isa.
Hoy! Nick, baka maano yung ulo.
It's cool.
Anak.
Baka matamaan yung ulo, ah.
You,
Sit down. Sit down daw. Sit down, guys. Princess. Ay, nako. Paano na tumawag kayo? Naipit?
Oh, si Jillian will be the first one to see the baby. Okay.
Oh, go. Chan, charara.
Move the cover.
Oh, pogi.
It's okay. You can
Oy, hoy, na, tay, tay.
So handsome, no?
It's so
Tayo mga marites, ibaba mo naman, tay.
Ah, it's so cute.
But it's sleeping.
Yeah, the baby is so pocho.
You cannot kiss him muna.
No one's allowed to kiss. Yan pala yung laruan niya sa...
Are you happy?
Lian is the first one to see the baby.
Why?
Hinanap niya pa yun, anak. The baby cannot play. Give it to Tita Jack.
Oh.
Oh, this is
Guys.
Wait muna.
Nick, Nick!
Okay, we will talk to Daddy. Okay, wait. No, no, anak, no, not yet.
Baka akala pwedeng buhat-buhatin.
We cannot. It's not a
Talaga man pala
Gia, Gia, ay Ramsan.
Hindi man kumampa. Uy, kapogi. Uy, kapogi.
Si Titay, si Kirby hindi pa. Hinihintay ka ata kumain. Guys!
Kapogi-pogi.
Ay! Guys! No holding, ah. No kissing.
I'm not touching. They're touching.
Kapogi-pogi ng baby.
Kuya Kevin.
Kapogi, ano?
Daddy's thinking about it.
Jay? Uy.
Kuya Kevin.
Ay.
Sino pogi? Si Jace.
Kuya Kevin.
No kissing daw, ha, guys, ha.
Hey.
Nay, bakit parang ang ano ng mata nito?
Nick, huwag ka dyan daw banda.
Where's the ice
Tingnan mo kilay.
Ha?
Kaya nga, Nay.
Ano?
Parang combination ni Jace at Jillian.
Ice?
Nay, galit ata na yung kilay, Nay.
Tingnan mo yung kilay pagaba.
Oo.
Pulang-pula yung pisngi.
May baby na si nanay.
May baby na si nanay.
Umalis na. <laughs> Grabe nga ang kilay, no? Palaban na palaban.
Kaya nga, eh, oh, nakaano na yan.
Hmm.
At huwag ka sa pilik mata oh.
Haba din.
Hindi, itim na itim din.
Mm-hmm. Palit lang yung labi.
Kumain ka na ba?
Si Lolo nga na nakikita ko eh.
Hmm.
Parang Ate Jen yung bilog.
Yung boka, no?
Opo. Sabagay si Gian, ganyan din halos nun eh.
Tsaka parang ginuhit lang yung mata.
Oo.
Gian, no? Look at the big... Oh.
Tapos sabi niya, ingay-ingay naman. You guys are too maingay.
Hmm. Parang pinapawisan na yung baba niya.
Kasi doble, Lola.
Ha?
<laughs> Doble na yung baba eh, see?
Totoo. Ay,
Oh.
Ay, oo nga.
oo nga.
Oh.
Sabay pa kami
Pero sugpo.
Nay, doble na yung baba.
Pero sugpo.
Diba umaapaw yung pisngi? Nay. Nay, hindi mo ito may lalabas pag normal, Nay. Ang botsog eh.
Oo nga.
Kaya na lang ako kape.
Hindi kakayanin.